What's up, what's up guys? Ayan, for today's video, ayan, magpapakita po ako sa inyo ng isa sa natuklasan ni Kabahags Vlog na lugar na kung saan pinamumugaran di umano ng mga kababalaghan. Ayan, kaya malaking shout out po sa mga Lakwacheros followers natin dyan. So, hindi na po natin patatagalin pa. So, let's watch this video na kung saan talagang katakot-takot, pinamumugaran ng di masabi. Basta, panoorin na lang po natin.
Nakita kong kondom dito. Ayan o, katatapos lang nila. <laughs> Oh, ayan. Ay, nako. Alam nyo, ito yata yung paboritong lugar nila na ginapuntahan-puntahan dito, ano. Ayan o, katatapos lang o, isa o, kulay red. Hindi ko lang alam kung anong flavor dito. Expiration, 2027. Ayan, ang saya-saya talaga. Pasukin natin ang lugar na ito na kung saan marami daw nagaganap na kababalaghan dito ba. Ang saya-saya talaga. <laughs> Wari ko nga marami akong nakikita-kita dito. Ito kung saan pagpasok mo pa lang na lugar, may makikita ka na agad na kondom-kondom. Ayan o, kondom o. Kita, ayun o. Ayan ito, ayan. <laughs> Ang nakalagay dito, ito, kondom ay kulay pula. Wari ko ay naka-take two. Ay, naku. Ay, naku, maraming nagaganap na kababalaghan dito sa sirang sasakyan na ito. Ang saya-saya talaga. Hindi ko alam kung ilan ang nagputok-putok na mga ano dito ba. Ay, naku, ang saya-saya. Pakita ko sa inyo ang lugar na ito. Sirang bus na ito. Hindi na ito inagana kaya ay napagana na ng mga kalokohan dito ba. Ay, naku ba, ang saya-saya. Kung mapapansin ninyo, may makikita na naman kayong kondom dito. Ayan o, ang saya-saya ba? Ay, naku, pakita ko sa inyo, zoom ko sa inyo. Ayan o, adamputin ko ba, o. Naku, may dahon yung kamay ko ba? Ayan, ay, naku, ang saya-saya. Katatapos lang yata nila dito ba? Ay, naku, bakit ganito ang mundo ba? Ay, naku, ang saya-saya talaga. Ang dami-daming naganap na kababalaghan dito ba? Katatapos lang ng kung ano-anong nangyayari sa mundo. Tingnan nyo naman, oh. Nagaikot-ikot lang ako dito. Naghahanap-hanap ako ng pwedeng mapakinabangan. Pero ang nakita ko, kababalaghan ba? Ayun! May nakita na naman ako. Ito yata ang favorite place ng mga taong malilibog sa buhay ba? Ang saya-saya talaga. May nakita na naman akong, ayan o, oh, very legit yan na. Nakita-kita ko, ayun o, may tapyas pa o. Ayan! Ang saya-saya. Kulay green. Kayo na lang magsabi kung anong flavor-flavor nito ba. Ang saya-saya talaga. Ay, nako!
Ang dami naman siguro ditong nagawang kababalaghan, ano. Mag-ikot-ikot pa ako kung ano pang mga magaganda makita-kita dito ba. Nako, sigurado pag nagpunta dito, successful na. Yung mga jowa-jowa, yung mga inyong mga ano diyan, dito nyo siguro ginadala-dala, ano. Ang saya-saya, ano ba? Tingnan nyo naman ang palibot na ito. Wala siguradong makakaalam. Ang saya-saya talaga. Kaya ikaw, kung gusto mo magtago-tago, ikaw, alam mo na kung saan mo dadalhin. Ayan, dito lamang yan. Mag-comment-comment at mag-follow ka na diyan. <laughs> Ang saya-saya.
Ayan, hello mga kalakwatseros. Ayan, kung nasiyahan man kayo sa video na ipinakita sa atin or video ni Kabahags Vlog. Ayan, so don't forget to follow our Facebook page for more videos. Ayan, so muli, thank you for watching and God bless. Ingat!